Ah, magandang umaga, Katibamers! Ayan, nagmumotor kami ng mister ko kasi pupunta kami dun sa eh, dun sa may Anilao, mag ano daw kami, maggogoto. Tara, lamig!
Mare, kaway ka.
Hi! Good morning po sa mga viewers.
<laughs> Ayan. <laughs> Ah, lamig! Kain na tayo, Katibammers. Okay. Ah, may lugaw din pala dito, Katibammers. Ayan. Hindi, ayoko. <laughs> Titingnan ko lang.
Naku, nakaano pa.
Hindi.
Parang nga masarap yung lugaw eh, kaya lang
Pwede po makuha na yun. <laughs> Kukuha na natin, Katibammers. <laughs> Ayan. Ayan, Katibammers! Punta kayo dito. Ah, ano nga to, tatay?
Anilaw.
Sa Anilao. Yan, napakagandang mag maggoto dito. Yan. Ayan, oh, yung kanilang uh, niluluto talaga na pinakukuluan na. Baka po talaga yan. Baka, Katibammers. Ayan. Oh, napakaganda ng view dito. Napaka-relaxing. Ayan, ayan si Kuya. Siya yung nagluluto. <laughs> <laughs> Kaya lang, hindi natin pwede sabihin kung ano sikreto niya sila eh. Kaya, ganyan na lang ipapakita natin. Okay, nagluluto si ate ng tokwa kasi meron din silang lugaw, Katibammers. Ano po lugaw nyo, yung baka din na may, ah, plain lang.
Hindi po, plain lang.
Okay.
May tokwa, may plain, ang ano.
Ah, okay. Yan. Ah, ang ganda pala dito.
Yan ah, kailangan hindi mo bayaran yan.
Ayun doon, Maria, pandagat. Ayun.
Asa? Ah, oo nga, ano, ang ganda ah. <laughs> Teka lang, Katibammers, kayo lang ako nakapunta dito. Ya, kung di pa ako niyaya ng asawa ko, hindi ako talaga makakapunta dito. Sa maganda dito talaga pala. Naku, masasabi ko sa mga anak ko na pumunta dito. Ayun si Kuya. Talagang probinsyang probinsya. <laughs> Ayun. Oh. Ayan. Ah, sarap kumain dito, Katibammers. Punta kayo dito, Katibammers. Kung meron pang di nakakaalam na taga Mabitac, pumunta kayo dito sa may Anilao. Dadaan na kayo dito sa may Talatala. Ayan, makikita nyo na dito yung ating dagat. Oh, ayun oh. Yun yung ating dagat. Ayan po yung aming dagat, Katibammers. Bombers, nakita nyo, ayan oh, napapalibutan ako ng ano. Ito palayan to, kaya lang, mga nakaraang araw, medyo lumaki ang tubig, kaya medyo may tubig pa yan. Ayan, ayun na pala ditong maggala. At pwede pang mag-jogging sa umaga. Ayan, Katibammers, punta kayo dito. Ah, kaya lang, medyo malayo talaga sa ating ah, pinakambayan na ano. Sasakay lang kayo ng tricycle. At dito naman, maraming mga may motor. Kaya pwede itong mapuntahan ng mga taga ah, doon sa amin, ma- pwedeng mapuntahan. Ayan, Katibammers, oh. Ah, napakaganda palang mag-jogging dito. Dito pala masarap mag-jogging kasi mas mahaba ang pagjajagingan mo, mas mahaba ang paglalakaran mo, at saka talagang, oh, ayan, oh, napaka-relaxing ng tubig. Napakaganda ng tubig. Ayan, napakalamig, kaya nakapangginawa ko. Ah, Katibammers, oh. Oh, napapaliputan tayo
Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you. Pulse speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret.
We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. Let's live life without regrets. Girl, put your faith in me, even though we just met. Let's forget about our curfew, cause all that is stuck in my head is me and you.
Ah, napakaganda talaga maglakad dito. Napakahangin at napaka-relaxing.
Pulse speed in my heart is racing, but I'm not sure I wanna face it, cause it only does this with you.
At talagang maa-amuse ka sa mga sa tubig. Oh.
Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension.
Ayan, oh, sisikat na ang ayan, nagtatago yung ating araw.
Let's just let our bodies be true.
Medyo madilim, Katibamers.
We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it.
Ayan, oh. Oh. Ah, shout out sa pamilya Mendoza, mga apo ni Bantog.
Don't stop now, never let this end.
Pumunta na kayo dito. At talagang napakaganda.
For the thrill of it, we can have with no regret.
Punta kayo dito. Punta tayo ulit dito, oh, mga pamangkin ko. Pamilya ni Bantog. Eh, kain tayo dito ng goto. Ayan, oh, may bahay. Kaya lang nilubog na siya, Katibamers, kasi nga, medyo malaki ang tubig. <laughs> Sandali lang. Tinatawag na ako ng mister ko.
We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it.
Ah. Okay, Katibamers, balik na tayo kasi kakain na kami. Balik na ako ng mister ko, Katibamers, kasi kakain nga kami ng goto.
Don't stop now, never let this end.
Eh, <laughs> baka lumamig.
For the thrill of it, we can have with no regret.
Kaya pupunta na muna ako doon. Babalik na muna ako. Kaya tara, Katibamers, kumain na tayo.
Solar ko. Tubig. Ayan, Katibamers, nakakain na kami, no? Ayan, masa talagang masarap kumain dito kasi nga, presko ang hangin. At kanina nga, ang daming kumakain. Ayan, tapos na nga lahat kami. Ayan. At kung nais nyo na parang nagugustuhan nyo maggoto, pumunta kayo dito sa may Anilao. Daan lang kayo ng tala-tala. Yan, Katibamers. Yan, hanggang dito na lamang ang video na to. Yan, at kung bago ka sa aking channel, ano pang inaantay mo? I-click mo na ang like, comment, at i-share ang video na to. At huwag kalimutan, i-click ang notification bell para palagi kang updated every time na may mga bagong video si Mama Katibam. Yan lamang po at magandang araw sa ating lahat.